Dismayado ang mga opisyal sang barangay sa distrito sang Lapuz sa kapalpakan sa mga proyekto para sa pagpugong sang baha nga ginapatigayon sang Iloilo City District Engineering Office. Sa interview sang Bombo Radyo kay Punong Barangay Elfren Senayo sang Don Esteban, iya ginpahayag nga sa ginpatigayon nga inspeksyon sang City Engineers Office kag Office of the Building Official, nakitaan nga wala sang klaro nga plano, wala sang environmental compliance certificate kag may mga informal nga mga settlers pa sa lugar nga ginpadayon ng uh, trabaho. Ginpangabay ni Senayo nga tapuson anay ang proyekto sa Budburan Creek antes magpadayon sa iban nga mga areas. Ginpasalig naman sa Iloilo City Government nga magahatag sang relocation sites kung may insakto nga proseso kag koordinasyon.
Ang nabal-an ko lang, kay kundi may project sila da nga halin sa Sinikway, halin sa Sinikway, da nila ginpaagi sa tunga dalan ko. Karon sa uh, January may gipadala sila nga sulat sa akon halin sa D P Region six nga may propose uh, realignment sa project. Kay ina nga project may creek na da dapat mo. Galing kay ambot ano natabo, natindugan pa sa next level development to. May pader na da subong. Amo ini tani ang tubig nga ni maagi na to dito sa pader to. Ti ambot nga napaderan. Kag nga presentahan ko nila sang sang uh, mapa nga puti-puti nga wala sang creek, ang ako niya to ginbubuan kape nga may creek. Ti amo ina ang mamba ko lang niya tani. Tani bala ang mga project bala nga ginahimo, ma-coordinate man sa lokal. Labi na gid sa mga kapitan. Hindi nga magkadto lang sila sa amon, masiling sila niya may project di ang D P nga amo ini. Hindi ka nakahinyo nga kung pwede dito sa Piak Ikwan kay tungod humana pinal na.
Nabalian si Punong Barangay Elfren Senayo.